Kaya mga kabayan, ako'y naririnig na naman ako may ipapakita na naman sa inyong isang video. Yan tayo magluluto niya. Kita nyo ba gaya? Yan ay puil ng baboy. Ating hinuhugasang maigi. Salamat sa nagbigay doon sa ating suking bilihan sa Old Public Market diyan sa Batangas City. Yan, hinuhugasan natin ng papagayaan. Siyempre, patitigisin natin. Ngayon, bumili din ako niyang atay ng baboy na yan, na kalahating kilaw. At yan ating lulutuin kasama ng puil na yan at kung ano-ano pa. Mga kabayan, yan ating gagayatin na itong ating mga pangsahog na itaw, mga sibuyas natin, bawang na yaan sa inyong napapanood. Siyempre, lalagyan din natin ng kamatis sa inyong nakikitang yaan. Gagayatin lang natin ng papagayan, huwag papagayan, huwag papagayan dapat mga kabayan. Sa inyong bagayan. Yan. Tapos ito, gahanda tayo ng tubig, bigyan natin ng mga isang kutsarang asin at pagbababada naman natin itong ating apalya. Yan, ampalayang yan. May masaklap pa daw diyan, may mas mapait pa daw diyan eh. Yung ampalayain ka ng iyong minamahal. Sabi laan ni Kabayan Logan. Yan, bababadla natin ang diyan. Papagitaas, gagayatin na natin itong mga atay na ito. Yan, sakto lang guys, hindi masyadong maliit, hindi masyadong malaki. Bite size, ayan sa inyong nakikita yan, mga kabayan. Ako, talaga namang siguro na-imagine ano bagang luto kaya aray. Aw. Ay, siyempre, tayo nag-iimbento ng mga luto para hindi yun na nangyaon. Aw. Ay, nas na natin ang karikit siyang atay na yan. Binuburburan din natin ng paminta. Ikaw, marami-ramay para mas mabango't mas masarap. Yan, haw. Bababadla natin ng karikit na oras yung diyan. Kaya ito yung ating pinatigis ng mga puil ng baboy. Yan, isang buong puil na pinagayat kulaan papagayan. Ating ding sisison niya ng salt and pepper. Ayan, sa inyong nakikita ngayon mga kabayan. Ang magkalasa, sa ipiprito din muna natin. Halaw, halaw, aw, parang sa gayo eh. Kumalat yung ating panimplang yaan. Yaw, ngayon, painitin na natin itong ating magic wok na yan. Aw, kita nyo ba yan? Hindi ho yung kalawangin na. Mga kabayan, malinis ho yan. Kaya hinahaw pa rin natin ng mantika ayan, para talagang malinis, malinis. Yan how. Ngayon, bigyan na tayo ng mantika, pinainit na rin natin. At mag-uutay na tayo ngayon magpritaw nitong ating puil ng baboy. Ayan, talaga namang ano eh. Oh, sarap din naman nga ni. Malasa din nga naman yung puil na yan eh, ng baboy. Ewan kung bakit malasa yan. Pero pagka kami namumulutan yan, kahit pinrito lang, ikasarap din naman malutong na malutong. Panalo. Ngayon, may iba tayong lutong gagawin nga. Sana subaybayan ninyo hanggang dulo ako mga kabayan. Kinukulob-kulob natin itong sagay, lumambot din niya ng pagayaon. Oh. Yan, kita nyo ba? Parang pwede na eh, huwag ito law eh. Tunay ka naman magsipaw. Oh. Yan mga kabayan, ay dito ating puil na yun eh. Hahanguin natin maya-maya ng karikitsan. Yan ha.
Sa baka naman matusta. Palalambutin pa rin natin mamaya yan sa ating gagawin luto. Ngayon, piprito rin natin itong ating atay. Hindi ko na ho pinabilis ang video dito nang masukat natin kung hanggang gano'n lang katagal ko pinrito ito. At kung pag yung mga yan ay naang-ang at napasobrang luto, ay nakunat. Yan ho'y high heat, malakas ang apoy niyan, mga kabayan. Kaya kung uurasan ninyo ay malalaman nyo kung gaano kahaba lamang, kung ilang segundo lamang ito nakasalang diyan sa ating magic wok na yan. Pinagugulong-gulong lang natin nang sa gay ay talagang ayos na ayos ang pagkakapagprito niya. Yan, hilulutuin pa rin natin, mamit isasahog pa rin natin doon sa kabuuan ng ating gagawin luto. Yan, hahanguin na natin at kakungay baka maangang ay naku, ikukunat, hindi maganda. Talagang mamasa-masa pa rin ho yung loob niya at madugo-dugo pa sa itsurang iyaan. Yan ho, hinahango na natin habang mainit pa rin ang apoy na yan at nang hindi naaanghang. Yung talaga namang ano, <laughs> ako'y naglalaway na kasarap din naman ng mga piniritong atay na gayaan, lalo pag sariwa, manamis na mais, kasi hindi makunat, ay panalo. Yan how. Ngayon, nagbawas tayo ng mantika at tayo magsasangkutsa na niyang bawang. Yan mga kabayan. Kaw kabangaw, tunay ka naman. Sarap din naman niya pang ano ay, pang sangkutsa yung bawang na yan. Napakabango at napakasarap din ang lasa. Yan. Tapos, lalokan din natin isang buong ano yan, sibuyas na siyempre ginayat na napapagayaan o sa inyong napapanood. Tapos yan, may sasahog na rin natin ito ang ating paasim na ito, ang kamatis. Pinagtatanggal ko na rin yung ano, yung mga buto niyan. At talaga namang ano, minsan nakakasamay. Ayaw. Lalagyan natin ng pamintang durog, durog, durog. Ayan, sa inyong napapanood mga kabayan. Marami-rami lagi akong maglagay ng paminta. Panay masarap lalo at mas mabango. Ngayon lalagyan natin ng ating pinakapatis, mga isang kutsara lang. Yan may pwedeng bantuan, baka mapaalat, ay may timpla na yung ating puel at saka yung atay. Lalagyan din natin ng oyster sauce, mga isang kutsara din yan. Sa inyong napapanood. Huwag kakalimutan, okay, baka ihanapin. Naghahanap lagi din eh, baka doon makalimutan ka. Oh. Lalagyan din natin ito, may alat din ito, kaya ating tatsansyahin maigi ang paglalagay ng mga paalat yan. Yan ating black beans o tausi. Nakaw, ay pampasarap lalo, pampalinamnam. Sana nasusubaybayan itong luto natin, ilalahok na natin yung ating puel na yan, natin pinirito kanina. Kasi palalambutin ho natin diyan. Yun ay matigas pa mga kabayan. Kaya kinukulob-kulob natin at siyempre babalik. Baka magtutaw. Ay nakaw, pag nasunog ay papait.
Papait ng pag-ibig ay siya mga kabayan. Sasabawan na natin ngayon at nang sa gayon mapalambot natin ng husay mga kabayan. Halo-halo, oh. Kulubay, kulubay, mahina ang apoy. Ayaw. Eh, talaga naman bulak ang bulak na lalagyan natin ng mga kulang-kulang isang kutsaritang brown sugar na putlain at nang sa gayon may tamis ng karikay, tamis ng pag-ibig. Tapos lagyan din natin isang pirasong pork broth cube. Ari naman hey, kung ibig nyo lang maglagay ay pampatingkad ho rin ang lasa ng baboy. Total eh, kakarikit naman yung puil ng baboy na yan. Kaya pwede natin lahuan ng kahit isang pork broth cube. Ayan, halo-halo. Oh, may nilalambot na ho yan. Ba, kung kaya ilagay sa apoy, hindi ka lumambot. Sus, dagdagay ng sabaw at tunay namang ano, mas masarap din yung may naihihaplas sa kanin. Lalagyan din natin ng karikit na pahanghang iyan, yung siling haba at siling maanghang na yaon. Ayan. Tuloy lang ho nating ano, binabalik-balik para na sa ganun maayos ang pagkakapagluto ng ating karneng iyan, yung puel. Ano ho. Kaya mga kabayan ay baka kay kanin may binuksan na ng binuksan. Eh, ganyan ho talaga mga kabayan. Nalulugdot na rin yung ating siling habang yaw, kaya may hanghang na yan eh. Lalahok na natin ngayon itong ating apalyang yan. Siyempre, yung ating binanlawan. Yung pagkakapagbabad natin sa tubig na may asin. At nako, sobrang alat na oh. Kaya binanlawan pa rin natin yan. Yun, tunay na mga kabayan. Napakasarap naman yung apalya. Sus Marsipaw, isa rin sa paborito kong gulay iya. Kahit araw-araw ay mag-apalya pwede. Napakasarap niyan. Huwag lang natin, hindi ko na rin po pinabibilis ang video para kita ninyo ho kung gaano katagal lamang nakasalang iyan. At tayo hindi ho dapat maanghang yan at lumambot. Kailangan ay may ligat pa rin o lutong yung ating apalya. Nako, ay tunay pag lumambot, hindi maganda. Kaya yan ho'y sa napapanood nyo ngayon eh, hindi ko pinabibilis yan para kung ano lamang ang haba ng oras na nakasalang yan diyan. Ilalahok na rin natin yung atay na yaan at yan ho'y tulad ng ating sinasabi, hindi ko na rin pabibilisin ng video para na sa gayon alam niyo kung gaano lang katagal napasalang yan. At nako, pag kumunat yung atay na yan, ay naku, hindi maganda. Nawawala ang lasa, mahirap nguyain, ay pagka yung saktong-sakto lang ang lambot at ligat niyang atay natin ay manamis na mais, napakasarap. Alam mo, kung gusto nyo pang dagdagan pa ng sabaw na panghapla sa kanin, ay pwede pa rin naman. Yan ho. Pero para sa akin, eh, sakto na yung sabaw na yan. Tunay naman mga kabayan. Sana'y makapagluto rin kayo ng papagarnay mga kabayan. Aba, ay bago are. Hindi are ano, kaya ang tawag din eh, hindi ko nga alam kung anong itatawag ko din eh. Basta are ho yan ano. Ang aking pangalan din ay masarap. Ayaw, mga kabayan. Puel at atay ng baboy na may apalya. O, di magkayo no.
Kinamatisan, di kung anong gusto nyong itawag, eh, pwede naman. Basta ang importante ho, kita ninyo naging sistema natin ng pagluluto. Nalaman ninyo kung ano yung ating mga ginamit na palasa, ay di gay ayos mga kabayan. Asus, mercy po, tawari ka naman ni kabayan Chef Perfect. Ay, sus, talaga namang ano eh. Sarap naman magluto, tapos gagawa ka ng sarili mong recipe. Yan, pinatay na natin ang apoy at luto na yan. May carry over cooking pa yan, kaya pinatay na natin ang apoy. At kako ngay, pag lumambot yung apalyang yaon ay hindi masarap. Tapos pag kumunat yung atay ay lalong hindi masarap. Kaya ito'y saktong-sakto lang. Oh yeah, lalagay na nga doon sa ating lalagayang yaon at nang mapahaplas na sa hapag ng lantakan. Yan na! Tayo baga naman ang itsura mga kabayan pag hindi ka naman napa-unli rice din eh sa lutong aray ni kabayan Sir Boyet. Jesus mercy pa oh. Talaga naman kaganda ng itsura para pwede ligawan. Ay, kita nyo baga itaw. Puil na yaw, na malambot na rin. Ay sus, sana kay makasubok gumawa din ng garning luto. Basta kung anong gusto nyong itawag, edi itawag ninyo. Yan na, lalantakan na nga. Sus Marsep. Ay, yan naman ang talagang napakaganda eh. Pag yan lantakan ng papagayaan, talagang mapurbahan mo yung sarap ng iyong pagkakapagluto. Ay sana na-imagine nyo ho ang lasa na rin mga kabayan dahil sinasabi ko naman hindi dahil sa ako nagluto eh, masarap po yan. Yan na nga, lantakay, lantakay. At talaga namang ayos na ayos ang tanghalian. Maraming salamat po sa panonood mga kabayan. Abangan nyo pa rin ating susunod na video. God bless!